Haharap sa haring yaong mga abay ay kasama.
O kabiyak ng hari namin, ang payo ko'y ulinigin.
Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Darami ang iyong supling sa daigdig maghahari. Kapalit ng ninuno mo sa sinundang mga lahi.
O kabiyak ng hari namin, ang payo ko'y ulinigin.
O kabiyak ng hari namin, ang payo ko'y ulinigin.
Ang Salita ng Diyos mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga kapatid, nang dumating ang takdang panahon, sinugo ng Diyos ang kanyang anak. Isinilang siya ng babae at namuhay sa ilalim ng kautusan upang palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sa gayon, tayo'y mabibilang ng mga anak ng Diyos upang ipakilalang kayo'y mga anak ng Diyos. Pinagkalooban niya tayo ng Espiritu ng Kanyang anak, nang tayo'y makatawag sa Kanya ng Ama, Ama ko. Kaya't hindi ka na alipin kundi anak, sapagkat anak, ikaw ay tagapagmana ayon sa kalooban ng Diyos. Ang Salita ng Diyos.
Mapalad ang sumusunod sa salitang buhat sa Diyos at nabubuhay ng angkop.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus sa mga tao, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, "Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo." Ngunit sumagot siya, "Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Jesus.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang mahal na Birhen ng Fatima. Gayang kapistahan, no? 6 na buwan na tayo nagpipista, no? Tuwing ika-13 ng buwan mula no May 13 hanggang ngayon. At paulit-ulit na ating pinagninilayan ang mensahe ng mahal na Birhen ng Fatima sa tatlong bata at para sa atin. Alam niyo ba na sa lahat ng apparition, no, mayroong isang bagay na ika nga ay very distinct o peculiar dito sa pagpapakita ng mahal na Birhen, no, sa tatlong bata. At ano yun? That this is the only apparition which has the The prophetic dimension, no? Prophetic dimension. Ano yung prophetic dimension? Halimbawa, no, sinabi niya, you have to pray. Ba't ka magdarasal? Pray the rosary every day. Bakit? For the conversion of sinners. Magwawakas, no? Sinabi ng Mahal na Birhen sa kay Lucia, o magwawakas, malapit na magwakas ang unang pandaigdigang digmaan, World War I. But at the same time, no, sinabi rin niyan tungkol sa nabimbinbin pa natin sa ating mabuting balita. Sinabi ng babae, mapalad ang babae nagdala sa kanya, sa iyo, sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo. Yun ang sabi ng babae. At ano yung ibig sabihin dito na talagang ika nga ay, no, yung babaeng ito'y, no, talagang he was moved, no, by her emotions sa nakikita niya na ginagawa ni Jesus, sa pinapahayag ni Jesus. Pero ano ang sagot ni Jesus sa kanya? Higit na mapalad ang nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Na ibig sabihin, okay, we were moved by the words, no, by the preaching of Jesus. Pero hindi iyon ang ikangay punto. At ano yung punto? That yung ating pakikinig ay mag-lead sa atin sa pagsasabuhay nito. Ito yung hangarin ng Diyos, no? Kaya nga, ganun din yung ikay ginawa na Mahal na Birhen sa atin, no? Binigay sa atin yung mensahe. At alam niyo yan, mga kasapi ng WAF, World Apostolate of Fatima. Ano ang ikangay mensahe? Pray. Ha? Pray for the conversion of sinners. Pray, convert for peace. Di ba? Okay. Ito actually, ito yung summary. Pray, peace, conversion. Siguro, ang sasabihin ko yung dalawang ikangay term ay walang iba kundi to turn to God and to return to God. No? No? To turn to God and to return to God. To turn to God, bakit? Ngayon makita natin dito sa atin, tahimik pa, tahimik. Pero alam natin, no, diyan lang sa kabilang ibayo, no, sa karagatan, mayroong nangyayari, no? At ayaw natin maganap ito. Ayaw natin, no, na ika nga ay tayo pumasok sa kaguluhan. Hindi dahil sa wala tayong kakayanan. Eh, that is the truth. Wala tayong kakayanan makipagdigmaan. Pero, no, ikalawa, alam natin na ika nga ay sa anumang digmaan, sino ang talo? Ang sibilyan.
No? Tayo rin ang talo. Alam natin, nagdigmaan sa ngayon. Dinigma ng Russia ang Ukraine. Ngayon, dinigma, no, yung sa Middle East. Okay? No? At hindi titigil to. No? Kaya sabihin natin na, no, yung mensahe ng Mahal na Birhen before continues to reverberate, na ito'y patuloy na umaalingaw sa atin. Pray. No? If we wanted peace, kung gusto natin ng kapayapaan, no, yung ikay nangyayari sa ating mundo ngayon, yung nangyari noong 1917, yung patuloy na nangyayari ngayon, no, ay isang spiritual crisis. Okay? Spiritual crisis. It is not just a political crisis. It is not just, no, sabihin natin, an economic, no, crisis. But it is a spiritual crisis. Bakit? Nakalimutan na natin na magdasal. Okay. And I'm challenging you, the WAF members, most especially. Okay? Okay. Organisasyon, samahan tayo. Pero, ang tanong sa atin, no, tayo ba'y nakapag-encourage, no, na magdasal ng rosaryo? Okay. Diba? Not just promoting our organization, no, but are we really promoting what our Blessed Virgin Mary was asking us to do? First, to pray. To pray. Okay? Manalangin. Ito yung hiningi sa atin, to pray. If we wanted peace, ito ang sinasabi sa atin, turn to Jesus. Okay? That is the first turn. Okay? Okay? Turn to Jesus.